Bali nasa three point two million pesos na pala ang binayad ng company namin dito sa kumpanyang ito na naghuhukay. Baliktad na naman ang panahon dito sa amin sa Greenland. Bali matagal-tagal na naman naming masilayan ang araw. Dahil dito sa panahon ng winter ay madalas na naman dito madilim.
Pre, too much bird, pre. Pre, too much bird. See? Grabe yung dagat dito mga kabayan, oh. Blue na blue talaga siya, oh. Naghihilo na yung ano, bundok. Dito kami nagtatrabaho, oh. Ayan. Nakakasama ko mga Sri Lankan yan sila nagtatakip niya, no. Good, ah? Good, good. <laughs> Sri Lankan carpenter. They are making Yeah, all around.
Sri Lankan all-rounder.
All around skilled. Electrician, carpenter, mason. Yeah. They are making close this one. Color up. Ito yun, oh, color up. Yeah. This one double, ah. Gray, ah.
Ay, ang sarap pa naman matulog mga kabayan. Good morning sa inyo. Mapagpalang araw. Kagigising ko lang ito. Kailangan kong bumangon at magtrabaho. Dahil kung hindi ako magtrabaho ay wala akong ipapakain sa aking pamilya at magugutom sila. At ito na nga mga kabayan, ako'y lumabas na dito sa bahay. Pero nung lumabas ako, sobrang dilim na talaga ng paligid. Wala ka nang ibang makikita dito kundi puro mga ilaw. Mahirap dito sa panahon ng winter, lalo na pag mag-umpisa na ang snow nito ay madulas na yung daanan, tapos puti yung paligid. Halos hindi mo na makita yung araw sa buong panahon. Minsan nga lumalabas ito alas dose, tapos alas dos wala na naman. Minsan may buong panahon talaga na walang araw. Kadalasan dito pag panahon ng winter, halos apat na buwan ay hindi nagpapakita yung araw. Minsan lang siya nagpapakita. Kaya kailangan mo ditong mag-take ng mga vitamin D para panlaban ito kasi wala namang uh, araw dito. Kaya kailangan mo mag-take ng vitamin D ito. Ito din daw yung dahilan kung bakit nadidepress yung mga tao dito or na-stress sila, lalo na sa panahon ng winter dahil nga hindi sila nasisikatan ng araw. Kaya mataas dito yung suicide. Naramdaman ko niyan din dito mga kabayan nung panahon ng winter, nung nakakulong ako palagi sa kwarto kasi nga tinatamad ako lumabas. Pag lalabas ka kasi, kailangan mo tingnan muna yung temperature sa cellphone mo or yung weather kung ilang degrees Celsius. Yun kasi ang binabasihan ko pag lalabas ako kung ano yung susuotin ko, makapal ba na medyas, kung ilang patong ba na jacket o damit. Kasi nga hindi naman matitibay yung mga suot ko dito na panlaban sa lamig dahil medyo may kamahalan siya. Kaya ang ginagawa ko na lang, nagsusuot ako ng maraming jacket at mga damit. Ito pala yung tunnel na nadadaanan namin. Minsan dito kami dumadaan, bali shortcut ito pag pupunta ka sa city. Kung napapansin nyo mga kabayan, bali wala tayong nakikitang mga kasabayan na sasakyan Walang tao na mga naglalakad dahil maaga ito. Kami kasi dito pumapasok kami ng alas sais, kaya minsan quarter to six pa lang ay umaalis na kami ng bahay. Kami din yung mga nauna dito magtrabaho sa construction site kasi nga yung mga ibang tao dito ay madalas sila pumapasok ng alas siyete. Kasi kami nagtatrabaho kami eleven hours hanggang twelve hours yung trabaho namin dito. Kasi sayang naman yung panahon na tinatagal namin dito. Kung kaya ng katawan namin ay talagang nag-overtime kami dito araw-araw. Dito sa lugar nila, bihira lang naman yung traffic dito. Hindi naman yung traffic na sobrang tagal talaga makaalis. Dahil nga itong daanan nila dito ay medyo makitid talaga siya kasi nga wala namang konektadong kalsada kung pupunta ka sa ibang lugar sa bahagi ng Greenland. Dahil itong Greenland ay napakahirap siya gawa ng kalsada kung ikukunik mo siya sa kabilang bayan. Dito kasi sa Greenland, mas marami pa yung sasakyang pandagat o mga fishing boat kaysa sasakyan dahil kabuhayan nila dito ay pangingisda, kaya mas importante sa kanila yung fishing boat para mas makaalis sila sa lugar kung saan nila gustong pumunta. Pansin nyo ang mga nadadaanan natin mga kabayan ay puro ilaw lang at mga building na mabababa ang nakikita natin. Bihira lang din yung mga sasakyan, may mga tao na naglalakad ay pailan-ilan lang at saka medyo makulimlim pa rin yung panahon. At dito na nga ay nakarating na kami dito sa construction site. Bali, pitong building pala itong ginagawa namin at saka ito na ay mag-uumpisa na naman kami magtrabaho. Ipagpapatuloy pala namin yung ginawa namin ito kahapon. Pero hindi kami ito ang naghukay mga kabayan. Bali, mga kontraktor pala ito na binayaran ng aming company para hukayin itong mga lupa na ito ay hindi naman pala ito lupa kundi buhangin na tinambak dito. Dati kasi ito ay mabato-bato, pinasabugan kasi ito para medyo maging pantay siya. Actually, tapos na sana itong trabaho na ito, tapos na itong natambakan at naayos na yung mga linya ng tubo na may tubig. Ito pala yung linya ng tubig na may mga heater. Bali dito ay hindi ka pwede dito maglagay ng mga tubo ng tubig na walang heating. Mismo yung mga uh, tubo ng mga uh, nasa C R dito ay kailangan mayroong mga heating element. Dahil pag wala dito mga kabayan ay matitigas yung mga uh, tubo dito at hindi naman dadalo yung tubig o yung daluyan ng C R. Ang nangyari dito, yung wire na may heating element ay nasunog siya. So hindi namin alam kung ano nangyari kasi nung dumating kami dito ay tapos na itong trabaho na ito. Dahil pag-uumpisa pa lang ng trabaho ay binabaon na una yung mga tubo ng tubig, tubo ng mga C R. Kaya ito mga kabayan, kung napapansin nyo, yun ang nasunog ngayon.
at uh, hinukay dito ng kontraktor. Alam nyo ba kung magkano yung binayad ng company namin dito sa company na naghuhukay? Sinasabi nila na umaabot daw ng four hundred thousand Danish kroner. Kung sa peso naman or sa pera natin ay umaabot ng three point two million pesos. Hindi pa kasama dito mga kabayan na kami na nagtulong dito para i-wiring itong mga uh, nasunog na mga heating element. Bilib din ako dito sa kontraktor. Tingnan mo yung likod niya, pinapawisan siya. Wala pa siyang suot na jacket dahil naiinitan daw siya. Samantalang kami dito, ito yung kasama ko, balot na balot at nakagloves kami dito. Yung ilong ko tumutulo yung sipon dahil sa sobrang lamig. Nagpipress na nga yung paa ko niyan, yung mga dulo ng daliri ko dahil sa sobrang lamig. Hindi maiwasan tumutulo yung sipon ko. Ayan siya mga kabayan, yung kontraktor, hindi siya naka-jacket. Ang titibay nila sa lamig, no? Paano nga ba naman ay dito na sila pinanganak, kaya sanay na sila sa lamig. Mas gusto daw nila dito yung malamig kaysa uminit. Hindi naman umiinit dito dahil yung pakiramdam nila dito pag summer ay sobrang init na. Hindi kagaya sa amin, kahit di summer dito ay malamig pa rin. Hindi din madali mga kabayan yung paghukay dito. Mas maganda pa nga ito yung nag-uumpisa pa lang kaysa yung tatanggalin mo pa yung mga lupa or mga bato, mga buhangin na mayroon ng mga pipe sa ibaba. Dahil kailangan nilang dahan-dahan at i-guide ng uh, itong tao na ito na nakaitim para hindi mabutas yung mga pipe. Dahil pag nabutas yung pipe ay doble na naman yung trabaho niyan. Sobrang laki pa naman ng pipe na yan dahil yung mga insulation niya ang kakapal. Kaya kailangan nilang mag-ingat dito dahil malaki yung bayad ng company namin sa company nila sa paghukay. Mula pala dyan sa bahay na yan papunta sa labas ay umaabot ng twenty-five meters yung kailangan hukayin nila. Umaabot din sa lalim yung paghuhukay nila, lagpas pa sa tao. Tingnan mo mga kabayan, sobrang lakas ng hangin. Pansin nyo yung mga plastic ng bintana ay parang lilipad na siya. Ito pala yung construction site dito sa amin mga kabayan. Bali yung tinambak pala dito ay puro buhangin siya, mga bato. Dahil yung ilalim nito ay solid na bato. Kung napapansin nyo sa harap, yan ay puro bato. Ganyan din yan dito sa kabila. Kaso pinasabugan nila dito para medyo pumantay siya. Kaya ganyan dito sa Greenland mga kabayan, kung magkaroon ka ng sariling bahay dito ay hindi biro dahil sobrang mahal at malaki yung gagastusin mo sa paghuhukay pa lang ay sobrang mahal na. Kaya kadalasan ng mga tao dito ay walang sariling bahay kundi nagre-rent lang sila o nagbabayad lang ng upa. Kaya dito, hindi mo mapapansin dito sa mga tao na nagpapagandahan sila ng bahay dahil halos lahat dito ng mga tao ay nagre-rent lang ng mga bahay. Ito pala yung tubo mga kabayan, hiniwa namin yan. Yan yung tubo sa gitna. Medyo maliit lang naman siya, makapal lang yung insulation.
Dahil nasunog lang yung heating wire niya, kaya tinanggal namin. Ito naman yung bago na ipapasok namin sa loob para bago yung wire dito dahil pinalitan na namin yung luma na nasunog. Dito, kailangan na naming siguraduhin na hindi na masisira itong heating element at tatagal na siya dahil na hindi biro dito ang magpalit ng wire na nasunog dahil kailangan mo talagang magbayad ng malaki sa mga kontraktor dahil ang paghuhukay dito ay hindi lupa yung huhukayin mo kundi mga bato at mga buhangin. At saka ang problema pa ay medyo mahirap dahil marami kang tatamaan na mga tubo or mga wire na maaaring masira. Mga kabayan, hanggang dito na lang ang aking mga video. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-hit na din ang notification bell para ma-update ka kung may bago akong mga video. Maraming salamat sa laging panonood at ingat po kayo palagi and God bless po.